Good morning! Magpapakawala ako ng mga alaga para exercise, exercise. O, tara na, tara na, tara na. Tara na. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Excited sila. Tingnan nyo to. Oh. Ito na lang lumabas. Oo, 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 oo. Sige na. Chik, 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 chik. Dito, oh. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Warhag. Chik, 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 chik. Ano sabay? So, ayan, nakalabas na sila. Pero, maliban kay Zeus, kasi si Zeus is ginagamot or nagpa-pyrestat siya ngayon. So, yan na sila. Magliliwaliw na naman yan sila. At syempre, hindi lang yan sila ang papakawalan today. Kasi, yung mga boys na nandun sa kabila is papakawalan din for today. Ikutan natin sila dito. So guys, ayan si Zeus. Medyo active-active na siya, pero hindi ko pa rin siya pwedeng pakawalan. Tapos, eto na yan sila. Ito yung kanilang playground for today. Yung kanilang ano, foraging place. Ayan. Manginginain sila. Tapos, syempre, aabalahin ko. Kasi magulo ako. Pero yan sila. Oh, oh, di ba? Lumapit pa siya sa akin. Chik, chik! Chik, chik! Hello! Malalaki na yan sila. Oh, di ba? Yan sila. Yan ang kanilang pinaka-playground. Maaliwalas itong lugar na to kaysa dun sa kabila, dun sa mga boys. Warhag! Huwag mo anuhan yan. Masakit yung pakiramdam yan, Warhag. Huwag si Sus, baby. Masakit yung pakiramdam niya. Ikaw naman, alam mo namang masama yung pakiramdam mo. Nagsisiga-sigaan ka pa. Ikaw talaga. Huwag niyong, huwag niyong isipin yung araw kasi may mga lilim naman dito na pupuntahan nila. So, carry lang kahit nandyan sila sa kawalan. Sisilong na sisilong din naman sila kasi nga mainit. So, sisilong din yan sila. Kaya anong gagawin natin? Pupunta tayo sa kabila para pakawalan naman yung mga boys. Let's go! Meron akong dalang sako. Matindi na yung sikat ng araw. Kailangan ng backup. Baka madaing si Zeus. Kawawa naman. Kaya kailangan lagyan ng kanyang ano, shade, kanyang lilim.
O, diba? Ayun sila guys, oh. Magpipili yan talaga sila ng lugar na malilim. Kasi mainit naman talaga kaya doon sila manginginaig kung saan mayroong lilim. Pero may mga pagkakataon guys na nagsasunbath sila. So naghahanap din sila ng lugar kung saan matindi yung araw. Naggano tayo, masyadong mainit. Hi! Kai? O kayo? Kayo? Tara! Let's go out and explore. Ikaw din. Baba. Baba na. Chik-chik. Chik-chik. Ayan yung bumaba. Bahala ka, iiwan ka. Ayun. Saan naman kaya kayo ngayon magliliwaliw? Masyadong maliwanag. <laughs> Mga puti kasi kayo, kaya masyadong maliwanag eh. Ayan. So guys, eto sila. Kumakain ng damo. Ayan. Hanggang mamaya sila dito, hanggang sa hapon. Hanggang sa bago magpakain ng hapon, syempre. Dito yan sila. Hindi ko sinara yung kanilang bahay kasi para pag nauuhaw sila or tinatamad na sila or gusto nilang humapon, mabilis nilang pumunta doon sa bahay. Diba, diba? Si Sky, hindi ko siya pinakawalan. Maybe some other day, pero hindi pa ngayon. Tapos, ito yung kanilang ano, madamo na lugar na pwedeng paglakad-lakaran, magtuka-tuka, magkalkal. Ayan. Siyempre, may din, mayroon din lugar na pwede sila mag-sunbath doon, banda. So, okay yan sila. Babalikan ko na lang sila mamayang konti. Or mamaya, mamayang hindi konti, mamaya pa niyan. Nagugulat pa siya sa sarili niyang kapatid. Oh guys ha, mag-enjoy kayo dito. Balikan ko na lang kayo mamaya hanggang sa bago mag-dinner. Alam nyo guys, pag ganito na yung kanilang style, yung lumalapit na sila sa, sa kanilang scratch, isa lang ibig sabihin, gusto na nila umano, magpahinga. Nandito na sila kanina, oh. Aro, inapakan nila yung kanilang kainan. Ay nako. Nako, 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 hay. Puta ka lang mga bata kayo. Ayan. Ayan, okay na ulit. Ayun sila. Bumalik doon. Nung nilapitan ko. Kanina nakatambay na sila dito sa side. Excuse me. Oh, maglalagay ako ng pagkain. Maglalagay. Excuse me. Excuse me, God. Tara tuloy.
Wala pa, wala pa. Maglalagay pa lang ng pagkain. Ay, umayos. Wala pang pagkain. <laughs> Wait lang. Yan ang ulan. Nanakap pa ako ng ano. Tara na, tara na, tara na, tara na. Huwag niyong galawin yan, huwag niyong galawin yan. Ikaw. Wait lang. Huwag niyong anuhin yan, huwag niyong anuhin. Get more hug. Ay, hindi ko kaya. Kaya ba? Paki ano? Hi! Paulan na, paulan na. Okay. Kunin yung tubig. Mamadaliin lang natin to kasi nagbabadya yung ang ulan. Kasi yung mga lalaki pa nasa labas. Parang di kayo nagkukumain sa ano, kakagala nyo ah. Okay. Hindi ko lang yung tubig. Okay. Maambon na. Okay. Next. Doon naman tayo sa mga lalaki. Tara. Guys, di ba pupunta ako doon? Doon, oh. Doon. Doon. Kasi nandun nga yung mga boys. So ngayon, sisilipin ko sana <laughs> sila. Nakakatawa sila kasi, di ba papapasukin ko sila kaya pupuntahan ko na sila. Ngayon, kung makikita nyo, ayun sila sa loob, sa loob ng kanilang bahay. So, hindi na ako mamumroblema kung paano sila <laughs> papauwiin. Kasi iniisip ko, baka nagliliwaliw pa kung saan-saan. So, ngayon, ang mangyayari, sasara ko na lang sila kasi nasa loob sila ng bahay. Nag-aantay na sila ng pagkain. Ganun siguro kasi sanay sila, yung body clock nila, na ay, oras na para kumain. So, dapat nasa bahay na kami. So, ganun ang nangyari. Kaya, let's go!
Ay, sinalubong nila ako. Ay, tara, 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 tara. Shh, uwi na, uwi, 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 uwi. Tara, tara. Kakain, kakain na. Para kayong mga dinosaur. Tara na, Kidlat. Tara na. Tara dito, dito, dito. Shh. Okay. Magpapalit lang ako ng tubig. Tapos yung prutas ni Sky, idadagdag ko na sa kanya. Kasi nalagyan ko na siya ng pagkain. So, tubig na lang to, tsaka prutas. Saglit lang, Sky. Saglit lang. Kapanglo. Okay. Tapos it's time para tawagin ko na yung tatlong makukulit. Ayan. Kabilis niya kumain ng prutas, oh. Gustong gusto niya. Sanay kasi siya sa mga prutas, kaya hindi sila mahirap pakainin. Ngayon, dali, hugas ako ng kamay. Ay, tara na. Tara na, tara na, tara na, tara na. Kayo. Tara na, kayo. Zo, ay Zeus. Kidlat, tara na. Kidlat. Chik, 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 chik. Dito sa loob, dito sa loob. Kidlat, dito sa loob. Chik, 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 chik. Bahala kayo. Hindi ko kayo bibigyan nito. Oh, ayun ito. Wag alag, wag away. Bibigyan ko naman kayong lahat. Mm. Mm. Kidlat. Huwag kayo mag-alala, may pagkain pa nandun sa bahay. Miss me? Miss me, bebe. Okay. Okay. So, guys. Yun. Diba? Masaya sila. Masaya yung mga alaga. Nagliwaliw. At saka, na-exercise nila yung kanilang pakpak, naglipad-lipad, yung kanilang tuka, yung kanilang pangangalkal, na-exercise nila. So, prolific ang araw na ito. Nag-enjoy yung mga alaga. Si, si Sky, ayan, okay, okay siya. Si Kidlat, okay. Tapos si Zeus, siyempre, andon. Naka-isolate kasi ginagamot ko siya. Pero, all goods naman. Yan ang aking gutom at nanginginain ng mga alaga. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!